Uh, ang Papa niyo po ang naggawa ng decision against all Filipinos na may lipin si Marcos Sr. sa halibigan ng mga bayani. Uh, ano na po nangyari ngayon? Nakalimutan na po ba ng nakaupo ngayon? Maraming salamat. Um, hindi ko alam. Pero isang beses sinabihan ko talaga si Senator Aini. Sabi ko sa kanya, kung hindi kayo tumigil, huhukayin ko yung tatay ninyo, itatapon ko siya sa West Philippine Sea. Sinabihan ko sa Senator Amy. One of these days, pupunta ako dun, kukunin ko yung katawan ng tatay nyo, tapon ko yan dun sa West Philippine Sea. I don't think sumagot so siya kumalala. ko maalala, Nandun pa yun sa group chat. Mayroong mga nakakita. May ibang tao.